Patay yan, oh.
Dito lahat ng kalaban.
Ubus, gago ka. Ang sakit ko naman.
Grabe lak
Dumo-double kill naman ako.
Mayabang ka ba?
Ay, nandito na! Nandito na siya. Uy!
Nasaan na gago, nawala. To, to, to.
Ayun na, nagbabakbakan dito, oh. Nagbabakbakan dito sa puso na dambeton.
Pwede pa yan, ah.
Ika ng badamekon, nasasabik na puso.
Gago na.
Oy, grabe, nakapatay pa ako. Grabe naman yun, ang lakas ko pa.
Tara, tara, patay ito.
Napakatindi naman nun.
Ah, putang ina, nagrarap pa, oh.
Obvious ba?
Ay, maglulong ako, gago. Ito, long na lang, long.
Longgadong!
Choox, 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 lipat mo ako, long ako, long. Yan, putang ina mo.
Long?
Sure win na. Sige na, sige na, wag ka nang lumabas sa base, ako na bahala.
Eh?
Mayabang ka ba?
Kaya naman to si Long Boy, nagamit mo na ba to?
Ah, yan yung lagi kong binubugbog eh.
Putang ina, <laughs> ang lupit mo pala, no?
Oo.
Ulol!
Bakit? Ano pala meron sa kanya?
Wala lang, long siya, mahaba siya.
Kupal!
Palit kayo role. Ayaw nga ni Choox makipagpalit ng role kasi alam niyang ano eh, mahina siya sa ibang role eh. Kaya ako, di ko pinapakita yung tunay, tunay na galaw ko dahil mahirap na pag pinakita ko yung galawan ko. Napagkakamalan akong ano eh.
Supot.
So, <laughs> putang ina mo. Tara, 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 tara. Game, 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 game. Ito na, sure win na to, boy.
Talaga, Charmin?
Pag ito, hindi pa nanalo guys, tangina, hindi na ako manonood ng tournament. Hindi na ako pupunta dyan sa H O K na yan, poke ng ina. Nakapaya lang ako dyan.
Eh di wag.
Tangina, pag talaga ito wala, ayoko na lang. Malas, may balat sa puwet si Supot. Oo nga eh, putang ina, may balat sa puwet si Choox eh.
<clears throat> Hindi, mananalo na to.
Panalo na, natatalo pa.
Baka tanga-tanga ka.
Eto, ubos to.
Uy, nandito, nandito. He's here.
Ang sakit talaga ng long, oh, puking ina, oh.
He's here, he's here. He's here.
O, patay yan, oh, ubos yan, oh.
Ay.
Hmm, tangina mo, ha.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ubusin mo na kung kaya mo siyang ubusin na.
Ang pala ng boses mo, boy. Nag-singer ka ba dati?
Oo naman.
Tatamahan kita.
Lagi akong tumula- lumalaban sa mga kan eh. Yung mga pakunti sa barangay.
Oh, lumalaban ka?
Sa parang bara-barangay dati.
Kinukulong ka nun pag ganun.
Bakit naman kukulong?
Eh, naglalabang, lumalaban ka sa barangay eh.
Bobo ka ba?
<laughs> I mean sa akin, sa singing contest. I mean, hindi naman.
Ah, singing ko. Ay, gago, sorry.
Oo.
Kala ko naglalaban ka eh. Huwag ka maglalaban, gagi. Delikado ka dyan.
Hindi, wow.
Di adik naman yung kinakan mo. Hindi naman ako nun.
Ay, sorry, sorry, sorry. Mali, mali, gagi. Kala ko naglalaban ka eh. Patay yan, oh.
Dito lahat ng kalaban.
Ubus, gago ka. Ang sakit ko naman.
Grabe lak.
Dumo-double kill naman ako.
Mayabang ka ba?
Tinitripan lang.
Ito, mid, oh. Patayin natin yung mid, oh. Tara, oh.
Oh, sige, sige. Oh, sige.
Oh, kailangan nyo na ng tulong ko?
Oh, sige, sige nga. Pasukin mo, de.
Ah, wag na, wag na. Baba na lang, baba, baba.
Oh. Sige, baba, baba.
Eh, ito, patay ito, ah.
Bakit ako nauna? Dapat ikaw mauna. Di ba ikaw mala...
Bakit ako gagi?
Dati ka malakas.
Ang malakas nasa likod.
Eh, tanga ka ba?
Ay, ganun ba yun?
Mm. Eto na, oh.
Ayan o, ayan o.
Oh, huwag mo salawin yan, uy.
Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Ano ka, nagpa-laser beam, oh.
Oh. Oh. Oh. Oh, sige nga. Oh. Saan ka na?
Ah, easy ka lang, easy ka lang. Eto na, oh. Patay to, boy, oh. Oh.
Ating supot.
Patay to, boy. Puking ina mo ka, makulit ka na, ah. Ayan, oh, pwede yan, oh.
Wala, grabe. Ang lakas naman. Sino yan? Grabe, oh.
Oo, oo, ako yun, ako yun, ako yun. Huwag ka magtaka.
Ang lakas ng tama mo.
Ano, sumas-, dumidikit ka na sa akin. Alam mo kasing mangyayari. Guys, sa mga nanonood dyan nga, baka may recommendation ka dyan. Sinong rapper pwede nating isa? Ito na, oh.
Oh, comment nyo lang dyan. Tangina yan, di ko naman alam kung paano to.
Hmm.
Saan yung last kill ko? Kahit yan, oh, last kill.
Gago, sakit.
Bobo ang puta.
Pasok kayo dito mga supot. Ayan.
Tangina mo, Choox, anong ginagawa mo dyan?
Hindi, yung hero ko kan eh. Walang damage, crowd control, pati kan lang.
Ano ba yan nga hero mo?
Hindi ko nga alam kung sino tong hero to eh. Ganun kasi ako kalakas kasi ayaw ko kasi yung kan, yung mga ginagamit ko. Gusto ko yung mga hindi ko ginagamit.
Kupal ka kasi.
Ito, top, oh, patay ito. Tara. Ah.
Ay, nandito na! Nandito na siya. Uy!
Nasaan na gago nawala? Ito, ito, ito.
Ayun na, nagbabakbakan dito oh. Nagbabakbakan dito sa puso na dambeton.
Pwede pa yan, oh.
Ika na ba damay ko nasasabik na puso.
Gago na.
Oy, grabe, nakapatay pa ako. Grabe naman yun, ang lakas ko pa.
Tara, tara, patay ito.
Napakatindi naman nun.
Ah, putang ina, nagra-rap pa, oh.
Obvious ba?
Kaya nga, naghahanap tayo ng rapper eh.
Oh, eto, pukin ng ina mo. Ayun, oh, oh, oh. Ah, hindi, hindi namatay eh. Ito, patay ito, boy, oh. Patay ito, pre.
Hmm, sige, patayin nyo.
Gago.
Huwag mo pinapahalatang pagkatanga mo, ha?
Hmm, ikaw namatay.
Ang ina talaga.
Hmm, sige, patayin natin yan.
Wala kayong damage parehas.
Kaya yan. Stun, stun lang.
Kati nung kakampi natin, oh, rampage na, oh.
Diba?
Ay, gigil, oh.
Lakas nga eh.
Putang ina, gigil, oh, gago.
Ay, grabe, grabe. Lo. Ay, grabe. Triple kill. Sana all.
Tapusin ko na to, boy.
Napakatapang muna tao.
Let's go, let's go.
Ah, ito, papakitaan ko kayo para kumil, oh. Oh.
Okay, let's go, let's go.
Oh, gusto nyo makita, di ba?
Sige, na, ma, ma, mga, mga agaw ba sila? Mga agaw. Okay. Two one sila, oh.
Hmm. Hmm, putang ina, gusto nyo makita yung galaw ko, di ba? Ayan na.
Magaling kang kupal ka.
Ay, grabe. Sana.
Pinakita ko na.
Galing, ah.
Gigil ako, eh.
Hindi, wow.
<clears throat> Just a matter ay, joke lang.
Tang ina. Pinanis.
Takbo na tayo!
Tara, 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 tara palag Choox.
Huwag mo na kaming habulin.
Palag boy, palag.
O sige, banatan mo. Sige, ratratan mo. Grabe talaga ang lakas.
Putang ina wala ka bang wala ka bang tiwala sa kampi mo?
Lakas ang lakas naman ah. Grabe talaga, pre.
Oh.
Ang lakas oh. Oh my God.
Grabe.
Wala ka bang tiwala kay Wrecker?
Ang lakas ah. Iba talaga.
Oh.
Iba talaga yung lakas ko, oh.
Hmm, puking ina mo destroyed.
Tapusin na natin to para makabawi tayo, men.
Wasak talaga 'to.
Hindi yung sila-sila na lang lagi nananalo, di ba? Dapat tayo na naman manalo.
Ay ang kati oh, putang ina oh.
Grabe, ang lakas natin eh. Iba talaga. Iba talaga pag malakas na like me.
Hmm, lakas ko putang ina grabe.
Sige, mid lane ko. Grabe talaga.
Gago ang lakas ko, sakit ko oh.
Talaga? E di sana pinabillboard mo.
Mas malakas ako, men.
Oh.
<laughs> Oh, kita mo?
Putang ina mo tarantado ko, ubos.
<laughs> Inubos ko, pre.
Puking ina gago iba ako ibang ano ko, ibang lebel ako.
<laughs>
Oh, tignan mo maglalangoy pa ako ayun oh, oh.
Ako nga, inubos ko eh.
Oh, papatayin ko pa yung Marco Polo ayan oh.
<laughs> Sige nga. Ay, grabe talaga.
Puking ina mo iba.
Grabe, men. Ay.
Aray ko naman, ang sakit ko naman.
Grabe.
Bakit ang sakit ko?
May malay ko sa'yo.
Mas masakit ako.
Puking ng ina mo.
Mas masakit ako, men.
Panis! Kita mo yun boy?
D P daw. Kitang-kita. Kitang-kita ko yung hero ko doon. Lakas.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Parang M V P ata yung pogi, ah.
Sino yung B P? Ha? Sino yung B P?
Ay putang ina yung pogi nga.
Sino yung B P?
Ayun oh, Wrecker is back.
Saan yung M V P? Saan?
Ayun oh.
Ay! Ay, grabe. May da...
Buhat na buhat ka boy.
Parang may daya sa kana, no?
Tignan mo yung score ko fifteen point two, putang ina. Pero ayan guys, maraming maraming salamat, ah, last game ko na muna yun Choox pre at, ah, papakitaan ko pa ng galaw 'tong misis ko, 'di biro lang.
Lalaro lang ako. Mm, sige. Ay, uy, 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 uy. Bahala ka na dyan, pre.
Ay sorry, sorry, sorry.